Na kung saan natakot sila ipagtanggol ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng kasimplihan. No, na kung saan, ay, wag natin pa i-introduce ang propeta. Kasi hindi naman din papaniwalaan nila yan. Biblia lang tayo. Kinakahiya nila ang, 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 ang propeta, kinakahiya din nila ang salita ng Diyos kasi may, may, may salita ng Diyos sa propeta eh.
Amen.
No? At, at, at sa, sa ginagawa din nila, sila mag-a-adjust sa mga tao para ma-convert. Ayun ang sinabi ni Pablo. Naghihikayat sila sa kanilang sarili.
Amen.
Kasi ang, ang alam na ng tupa ang tinig ng Diyos.
Amen.
Hindi ka na sa Bisaya pa, hindi ka na mabalaka pa. Hindi ka na dapat mag, mag, maguluminahan ng pa kung sila itatanggap ng salita ng Panginoon pag hindi ka nag-rap.
Amen.
Virgil, Solim, mga kantang simbahan, baka hindi sila makonvert, sabihin nila at, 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 tawag doon ay uh, tawag doon ay uh, uh, tawag doon ay uh, ang ano lang, ang, ang boring, ang boring simbahan ng ano. Okay yung ginagawa, rap, okay, mako-convert ako. Hmm. Sa ginagawa mo, may, may verse dito, mamaya isa-isa natin lahat ng binabanggit ko. May kaugnayan dito sa verse yan, nakaugnayan na yan dito. Hayaan nyo lang muna magsalita ang Panginoon. Sa ginagawa mo, nilalagyan mo ang libadura ang salita ng Diyos. Bagamat tumatawag ka sa Diyos, pero nilalagyan mo ang libadura.
Amen.
Bagamat nagpupuri kayo sa Panginoon, nilalagyan ng libadura. Libadura yon. Pag isang bagay na hindi pwede, ginagawa mong tama ang mali. Oh? Kahit palitan mo pa ang, lir- ang lyrics, kahit palitan mo na ang, ang rap ay lyrics na ng Panginoon, malaswa. Hindi ka talaga pwede magpuri sa Panginoon ng rap ka. Malaswa. Kung ikaw ginaganahan dyan, si Judas ay nakapasok sa grupo ni Jesus. Huwag kang masaktan, ay ang katotohanan. Judas ka kasi binebenta mo ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng pagkakanulo mo sa tamang kalooban ng Panginoon. Hindi naman talaga kalooban ng Panginoon ang kalaswa ang salit, ang awit eh. Makamundo na, na, na nagawa yan eh. Kahit nga ako musician ako eh. Alam ko lahat mga pangalan ng mga, mga title ng mga uh, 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 tawag doon ng mga iba-ibang uh, pangalan. May tinatawag na rock, may tinatawag na na, na classical, may tinatawag na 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 na, na uh, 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 tawag doon, may tinatawag na na, na iba-iba mga pangalan, no? At at at, at, at yung isa-isang pangalan na yan na tinatawag na rap, nauso na lang yan sa gawa ng sanlibutan, no? May ballad na tinatawag, may may mga tinatawag din na mga uh, sole, may tinatawag din na mga uh, march, march, marching song. May tinatawag naman na uh, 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 tawag doon, mellow. Oh. Iba-ibang mga pangalan ng mga iba-ibang mga beating, pero yung rap na yan ay gawa ng sanlibutan yan sa huling kasamaan ng mundong ito. Dito lang yan nauuso sa dulo ng panahon. Tapos bigla mo ipapasok sa simbahan. Virgil, mababaw lang naman yan, di naman yan makaka- makakaano sa kaligtasan eh. No? Oh, sabihin mo nang walang-walang kinalaman sa kaligtasan, pero ikaw na lang mag-imagine, no? Kung papayagan mo papasukin yan sa loob ng simbahan, sige nga. Subukan niyo nga magpuri sa Panginoon, nag-rap kayo. No? Pumunta ka kami langit kung may rapper sa langit.
No? Kahit maliit na bagay yan, para sa akin, malaking bagay yan. No? At sa salita ng Panginoon, malaking bagay yan. Kasi ba, at, at alam niyo kung bakit? No? Pinapalaswa niyo ang salita ng Panginoon.
Amen.
Imbis na sa solemn sa pamamagitan ng magandang awit na may tono, ginawa ni Satanas, tatanggalin ng mga tono, gagawing tula.
Amen.
Drums lang. Lumapit ka kay Jesus. Siya ay tagapagligtas. Siya ay tinubos sa krus ng Kalbaryo. Ang laswa, di ba? Aywan ko lang sa inyo. Hindi kayo nalaswaan. Ang klase yun. Meron bang ganun? Oh, nagtatangka lang kayo pasamain. Ayun sinasabi ni Pablo. Nagpinapasama nila ang, ang, nasa verse yan. Mamaya isa-isahin natin lahat ng mga binabanggit niya yan. Pinapasama nila ang salita ng Panginoon, ng Panginoong Kristo Jesus.
Ika'y bumalik na sa salita, sundan mo kalooban niya, pagkat si Jesus siya ang daan at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita, at siya'y sambahin sa Espiritu at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita.